Bibikik! Bibikik! Ay sus Maria Josep na akos kadi. Kangina pa ako nagaparanap, gada na basang pakiaram sa buhay. Ah, sino daw ka ah, nagapuna, tamili pinabayan. Sige na sana nagud ka lakwatsa. Diyo ako pinadipisilin talagang ako sa kadi. Uno lang kang dapat kong gibon di. Sus Maria Josep na nang tugas kang payo. Nang dunong, sus Maria Josep, nakadunungan ka andi ko aram kung sa'y naog ko. Sus Maria Josep, nakadunungan ka din ni Bibi Kik. Diyo na ako nangong suming maray. Indaraw, asin daw kaan pati. Ay sus, iyan ka masana pala, Bibi Kik, kanina pa ako nagaparanap sa mo, naguno kayan. Si mama man, para man nag-aamon M L. Ay, isus Maria Josep, Bibi Kik, unong oras na, Bibi Kik. Nagapon ka na. Sige na sanang layas mo, iya ka man sana. Nagaparuno kayan, sige ka A M L. Si mama man, para man nag-aamon M L. Madali man sana kadi. Sige na sana ka A M L. Da mga kaurag bibikik, umuli-uli kayo ta magbasa-basa ka basang. Usad, pag di kaya nagtindog bibikik ta, papangkalantay ka ni kaning kuwan, sako. Pumundo ka namin kan ka A M L mo ta, magbasa-basa-basang. Si mama man, para naga-M L kaya oras, sus Maria Josep, uy na naman si pabasa, inuga kanya ni ako magbasa, di ko ni ako tato magbasa, para pabasa ako. Diyos ko, da ka man ni matuturan. Sus Maria Josep, baby cake. Kangina pa kung kaanap sa'yo baby cake, ha, pumundo ka na, punduan mo na kan. O, tara man, baby cake, kangina pa ko nagaparaulat sa'yo mo, bumuat-buat ka na yan, takangina pa ko nagaparaulat sa'yo mo, maakos ka. Dalian mo natura ako magbasa. Diyos ko, gus-gus ka na, tugas ng maray ka alimantak mo. Di ka pa tato magbasa, di ka nasupog ni kan baby cake. Dali-dali mo yan, bumuat ka na yan. Sus Maria Josep, man kaya? Hindi man ako tataw magbasa. Uno man ka, si mama. Amo na, magiya na. Tama na kan M L kan. Lumog ka na ito sa loob, taturo antay ka magbasa. Pumakaray ka, pag di ka nakabasa, papangkalantay ka ni katong bangko. Kaya dali-dalian mo. Magmagulat ako ito. Dalian mo na. Amo tabi, maiya na, magiya na. Magiya na ako. Mampong, di para pabasa ako, di man ako tataw magbasa. Hmm. Nangugak-ugak na magbasa. Maray pa si Tiya, Tiya Bibi Krat na sana pinabasa mo. Tasad man katong di tataw magbasa. Sad man katong patal-patalon man. Oh, ala, Bibi Kik. Umula kay di taturaan ko magbasa. Sus Maria Josep ka, Bibi Kik. Di ka ni ka nasupog sa mga kaklase mo. Nagurang ka na. Gos-gos ka na. Tugas ng maray kan alimantak mo. Diyos ko, hanggang wala, di ka pa tataw magbasa. Ala, umula kay di taturoan ko magbasa. Magrurungog sa ako, ha? Takong hindi. Pupukpukuntay ka ni kaning tubo. Rimate ka sa kungwana. Pagpunwana, di tayo kauntukan hanggat hindi ka nakababasa, Bibi Kik. Di ta kabasa uuntukan hanggat hindi ka nakababasa. Sus Maria Josep, nang supag-supag na sa kapitbahay. Maski sa eskwela, pirmi ako napapasupag. Diyos ko, uno na ka, Bibi Kik. Pabalik ka di. Diyo na nagatururo. Pati ako nagkatururo, ana. Uno ka din pag-Diyos na ka di. Hmm, ala, ala, umula kay. Ala, Bibi Kik, umula kay di. Umula kay di. Ula.
Ang kang primero tang babasahon, amo kadi sa mga tunog na narurungog ta sa kapalibutan. Bibikik ha, mga tunog. Naintindihan mo? Mm, sige, basa. Mm, basa. Uno ka di? Basa ka di. Mm. Boom. Bo. Boom. Panis. Boom, panis, panis. Unong boom panis? Uno ko para sabihin mo boom panis? Unong boom panis? Pagpakaray ka pagbasa ha. Bur boom panis ka niyan. Tatampang tanay ka. Hmm, kani. Uno nga, di man ako tataw magbasa nga ni. Ma, basa ka di. Pangdua. Pangdua. Tunog ng jeep. Uno kang tunog di kang jeep. Basa. Pakaraya. Beep. Beep. Ang sabi ng jeep. Beep, beep, beep. Unong beep, beep, beep? Ang sabi ng jeep, kanta ka to kanta. Mundo ka. Kung makari kang pagbasa mo ha. Mama man, di man gani ako tataw magbasa. Di para pinipupula ako, di man gani ako tataw magbasa. Oh, kadi. Basa kadi. Tunog ning badil. Pakaraya. Bang, ba, ba, bang. Bembang. Bembang. Unong bembang? Unong bembang? Kadakol mo na arama. Diyos ko, bibikik. Diyos ko, labi mo kakuwan. Diyos ko, di ko marama kung ano kan gigibo ko sa'yo mo, bibikik. Lumayas-layas kay bibikik. Sampang ako. Mama man eh, para pinipapula ko, di man ko tataw magbasa. Lumayas-layas kay bibikik, sampangan ko. Hata, matatampak tanay ka. Gudyo akong gugulgulan sa'yo mo. Unong alimantak mo ka, di ko naman kayo intindihan. Kauloy mo makaintindi. Jesus Maria Joseph. Lumayas-layas ka dyan. Lumayas-layas ka. Ali! Nauya mo na ako sa'yo mo. Hindi ka pala pilit po ako magbasa. Di man nga ako tataw magbasa. Amo man sa nakatuso na araman ko. Hindi, magalit na daw ako.